Hello guys, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon po ay magpapakain po tayo ng bubuyog. Kasi winter po ngayon dito sa Australia, New South Wales. So hindi masyadong nakakapag gala yung mga bubuyog para magkuha ng pagkain nila na kailangan nila sa everyday para makasurvive. So susuportahan natin yung kakulangan ng pagkain nila sa pamamagitan ng pagpapakain nila. So meron po tayong una ay sugar water at saka meron po tayong pollen. Ito po pollen. Yung pollen na ipapakain natin sa mga bubuyog. So madali lang, kailangan mo lang siya ng lalagyan na kung saan hindi nababasa yung pollen kapag umuulan. So ang una natin gawin is yung sugar water kasi sugar water is may tubig, baka mabasa yung pollen. Kukuha lang ako ng mga gamit guys. Para sa sugar water guys, ito naman yung ginagamit ko. Yung para sa manok, yung tubigan ng manok. Lalagyan mo lang dito sa loob yung sugar water. So dito natin gagawin yung sugar water. So meron akong panukat dito. Normally, 1:1 yung ginagawa ko. 1 liter ng sugar, 1 liter ng tubig. Pero pwede namang dadamihan mo konti yung tubig. So, isang kilong asukal na puti. Tapos tubig. 2 litrong tubig. Pwede na yun. Mahalaga dito eh, meron kang panghalo. Kailangan mo lang i-mekos-mekos guys. Pag medyo malapot na siya, okay na siya, yung nahalong-halo na. So, babalik natin doon. Yan, okay na. So, babalik natin doon. Doon ko nilagay sa may puno. Tapos, ang ginawa ko ay naglagay ako ng maraming sticks. Ito, para hindi naman malunod yung bubuyog. May pagpapatungan sila habang iniinom nila yung sugar water. So, let's say. Ayan, ayun na, may isa nang nahulog. So, kumapit ka.
So lagyan mo lang sa paligid-ligid para hindi sila malunod. Yan. So maya-maya magpupunta na yung mabubuyog, maamoy nila yung asukal. So anong itsura? Anong itsura kapag naamoy nila? So ito, ang isang example. Huwag sana akong kagatin, wala akong soup. Yan isang example na kinakain nila yung sugar water. Yan. Busy busy sila. Yan. Balik na tayo, baka kagatin tayo dito. So, meron pang laman yon. Ito, naubusan ng laman. Meron pa ako isa doon sa sasakyan na gagawin. Meron pang isa doon nalalagyan. O, yan. Meron tayong isang malaki lalagyan. Ito na naman. Gawa natin to. Dalawa. Okay na to. Sarado. So ito kasi guys, malaki ito. So hindi ko to isasabit sa puno. Siguro ilalagay ko lang to dito kung saan medyo safe siya na hindi matatapon. So doon ko ilalagay. Diyan ko ilalagay. Tapos lalagyan ko ng mga sanga-sanga ng kahoy. Meron pa tayong isa dito. Tingnan natin kung naubos na ba nila. So ito nga guys, naubos. Naubos na nga nila to. Wala nang laman. So gagawaan din natin to.
So ayan guys, nilagay natin yung mga bagong sugar water. Ayan. Nagsisimula na po silang dumami. Hindi makita sa camera. Ayan. Nagsisimula na silang magkumpulan. Naamoy na nila yung sugar water, tapos nagtatawag na sila ng mga kasama. Ayan. Ito kakalagay ko lang. Simula sila. So, next one, wala natin lalagyan. Yung nandun, eh, hindi pa ubos. Meron pang laman. So, maglalagay tayo ng pollen. So, ito na naman yung lalagyan natin ng pollen. Takpan muna natin yung ano natin. Shushu! Oops, huwag kang pumasok. Huwag nga. So, ito naman yung lalagyan natin ng pollen. Nakita niyo naman, binutasan ko na. Yan, may butas yan. Para makapasok sila. Pero yung ulan, hindi makapasok kasi nandito yan sa ilalim ng ano. So yung ulan, hindi makapasok. Lagyan mo lang to. Simple lang. Lagyan mo lang ng pollen. Pagkatapos, antayin mo lang na maubos nila. Balikan mo ng ilang araw. Pagkatapos, pagka ilang araw, ubos na, lalagyan mo ulit. Ganun lang kasimple. So yung pollen natin is ito.